Good morning! Hello guys! Andito po tayo ngayon sa rest house ng aking sister. At komo wala po tayong magawa dahil may bagyo daw po. Eh, nag-survey po kasi ako ng patataniman ko ng aking ano, tanglad. Maramihan. Kasi marami namang punla yung aking ano, butihing mother, ang aking inay, at ang aking daddy. So marami akong binhi dyan na makukuha. Ang gagawin ko niyan, itatransplant ko lahat po yan dun sa sinorvey namin na space dun sa bundok na malayo po. So ang first na gagawin kasi is mag-i-spray muna, then after two weeks, saka ko pa lang siya ipapalinis, then saka po ako magtatanim. For, for the meantime naman, ang gagawin ko is lilinisin ko muna itong rest house ng aking sister. Ayan, kasi wala naman po tayong magawa kasi ayun nga po, uulan. So hindi ako makakabundok for today. Kaya ang akin pong gagawin ay bukod sa maglilinis, after ko matapos maglinis is mag-harvest po ako ng mga punla kasi ika-cut ko na siya din, patutubuin ko na siya para after two weeks may ugat na siya, madali na siyang tutubo. Dire-diretso na po ang tubo niya. So let's go guys! Linis muna po tayo kasi ang dami pong tuyong dahon. Kagabi po nag-initial cleaning na po ako dyan kasi sobrang daming dumi dahil sa umuulan nga po ang mga palaka nandyan. So dagdag sila sa ano kahapon. Kagabi siguro nasa, nasa twelve yung umakyat na palaka kasi nag-relax ako dyan sa upuan na yan. Akyatan silang lahat kasi marami pong lagaw-lagaw yung lumilipad na mga ano insekto. Eh, syempre pagkain po nila yung kaya akyat po sila dyan. Tapos ang iiwan po nila sa umaga is yung mga dumi syempre nila. So given po yun, wala tayong magagawa kasi nasa nature po tayo. So tara guys, maglilinis po muna tayo.